Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At para po sa vlog po natin ngayon, uh, isusumada naman po natin ang ating petsa ngayong September seven, twenty twenty-three at September eight, twenty twenty-three. Ayan, sa mga followers po natin sa Facebook, sa mga subscribers po natin sa YouTube, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At bago natin simulan, ayan, gusto ko lang po ulit ipaalala sa lahat na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong makakapagsabi sa atin o nakakaalam kung ano po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayong September seven. Ayan, dito po tayo sa September, yan ay nine. At seven sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati. Simplify muna natin yung mga numbers natin dito. zero plus nine is nine. zero plus seven is seven. At two plus three is five. Ganon din po dito sa bandang gitna. nine plus seven is sixteen. At seven plus five is twelve. Ganyan din po sa bandang baba. sixteen plus twelve is twenty-eight. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron po tayong twenty-eight. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. nine plus seven plus five is twenty-one. Ito naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Ayan, twenty-eight, twenty-one. O kaya naman po ay twenty-one, twenty-eight. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po natin matayaan ito. Uh, dahil two digits po yung mga numbers natin, yan, isisimplify din po muna natin yung mga yan para maisumada natin, para madagdagan yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian. Ayan, dito po sa twenty-one, two plus one, yan ay three. Uh, dito naman po sa twenty-eight, two plus nine is ten. Yung ten po natin ay two digits din, kaya isisimplify din po natin ito. Kaya magiging one plus zero is one.
Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. tres tsaka uno. Ngayon, unahin natin yung tres. Kukunin muna natin itong twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin po dito ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. At pwede rin po ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman po sa uno, kukunin muna natin itong ten. Sumada G, one plus zero is one. At itong twenty-eight. Sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Pwede rin din po yung dito yung nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. At pwede rin po ang thirty-seven. Sumada thirty-seven, three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong September seven. Meron po tayong tres, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, one, ten, twenty-eight, nineteen at thirty-seven. Yan, rumble lang po natin yung mga numbers po natin ito. Pipili lang po tayo kung alin po dyan yung mga kursunada nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin itong mga naka-encircle nating mga numero. At doon po naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang twenty-one, twenty-one, thirty-seven, then twenty-eight, three, at ten, thirty. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin at kung nagustuhan nyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede kayong magdagdag o kaya naman dito sa taas kumuha. Kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September seven, twenty twenty-three. At next naman po natin yung ating advanced sumada. Ayan, para naman po ngayong September eight, twenty twenty-three. At ayan mga idol, umpisa natin agad dito sa September. Yan, nine nine tayo dito. eight sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po kagaya ng ginawa natin sa kabila. Simplify muna natin yung mga numbers natin dito. zero plus nine is nine. zero plus eight is eight. At two plus three is five. Ayan, ganyan din po sa bandang gitna. Ayan. nine plus eight is seventeen. At eight plus five is thirteen. Dito rin po sa bandang baba. seventeen plus thirteen is thirty. Ayan mga idol, meron tayong thirty para sa ating unang numero. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin yan sa bandang gitna. Combine lang natin ulit itong mga numbers natin dito. nine plus eight plus five is twenty-two. Ito naman yung pangalawang numero natin, meron tayong twenty-two. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-two thirty o kaya naman ay thirty twenty-two. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At para madagdagan nga yung mga numero natin, mas marami po tayong mga pag-, pwedeng pagpilian. Itong dalawang numbers natin dito, i-simplify din po natin kagaya dito sa kabila. Ayan, dito sa twenty-two, two plus two, yan ay four. At dito naman sa thirty, three plus zero is three. Yan po yung isusumada natin ngayon. four tsaka three. Unahin natin, unahin natin itong four, kukunin muna natin ang twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. At pwede rin po dyan ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. At pwede rin ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At dito naman po sa three, kunin muna natin itong thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po dyan ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha dito sa ating sumada ngayong September eight. And meron tayong four, twenty-two, forty, thirteen, thirty-one, three, thirty, twenty-one, twelve at thirty-nine. Ayan, gawin pa rin po, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dyan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga personada po natin mga kombinasyon. At dun sa ating sample naman dito, kinuha natin yung four, four twenty-one, twelve, four twenty-one, twelve thirty-one, ayan. At twenty-two, ayan, three. Ayan mga idol, yan naman po yung sample natin. Meron tayong four twenty-one, twelve thirty-one, at twenty-two three. Ayan, pwedeng pwede rin po nang matayan itong mga sample natin dito. Ayan, magdagdag na lang po kayo, kaya dito sa taas kumuha. Ayan, at kung ano pa po yung mga kursunada yung mga kombinasyon yan, kaya na po bahalang pumili. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September seven at September eight, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.